Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang P na may tunog na P. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Pusa, paru-paro, pagong, palaka, pito, pugad. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang P na may tunog na P. Paano ba gawin ang tunog ng letrang P? Upang gawin ang tunog na P, magsimula sa pagdidikit ng iyong mga labi. Pagkatapos, mabilis na buksan ang iyong mga labi habang itinutulak ang hangin palabas mula sa iyong bibig. Ngayon, bigkasin ang tunog na P. Ulitin natin. P. Subukan mo. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang P na may tunog na P. Sabihin ang salitang puso ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang P sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng P, P, puso at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang P. Subukan nating ihiwalay ang unang tunog ng bawat salitang ito. P, uso, puso. P, ito, pito. P, apaya, papaya. P, inya, pinya. Puso, pito, papaya, pinya. Magsanay tayo ngayon. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Pangalanan ang mga ito at itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang P. Handa na ba kayo? Nagsisimula ba ito sa letrang P? Oo, ito ay pinya. P, inya, pinya. Nagsisimula ba ito sa letrang P? Hindi, ito ay mansanas. Nagsisimula ito sa tunog na M. Nagsisimula ba ito sa letrang P? Oo, ito ay puno. P, uno, puno. Nagsisimula ba ito sa letrang P?
Oo, ito ay payong, p-ayong, payong. Nagsisimula ba ito sa letrang P? Hindi, ito ay niyog. Nagsisimula ito sa tunog na N. Nagsisimula ba ito sa letrang P? Oo, ito ay papaya. P-apaya, papaya. Nagsisimula ba ito sa letrang P? Hindi, ito ay gagamba. Nagsisimula ito sa tunog na G. Nagsisimula ba ito sa letrang P? Oo, ito ay pakwan. P-akwan, pakwan. Nagsisimula ba ito sa letrang P? Oo, ito ay pawikan. P-awikan, pawikan. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang P na may tunog na P. Pinya, puno, payong, papaya, pakwan, pawikan. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang P ay tumutukoy sa tunog na P. Ito ang malaking letrang P at ito naman ang maliit na letrang P. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Upang isulat ang malaking letrang P, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, bumalik sa itaas at gumuhit ng isang kurba paikot na papunta sa gitna ng unang linya. Ngayon, mayroon ka ng malaking letrang P. Upang isulat naman ang maliit na letrang P, magsimula sa paggawa ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, bumalik sa itaas at gumawa ng isang maliit na kurba papunta sa gitna, katulad ng malaking P. Ganyan ang pagsusulat ng maliit na letrang P. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang P. Patuloy tayo mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!